So ayan mga boss, good evening. Sabay ko na rin sa day 3 yung pag-akyat natin sa Tagaytay. Ikot lang tayo doon. Ayan. Date na lang pagka nakakaakyat na. So first time nitong makakapag-Tagaytay din itong sasakyan. Simula na punta sa amin. Yan, bali dadaanan natin ano, Calax, tapos ano, lalabas ng Nuvali, tapos Santa Rosa Tagaytay Road para medyo steep yung ano, pagpanik. Yan, approaching Calax. Ayan, Calax na. Temperature 86. Ayan, lalaro lang dyan. Drive muna ako. 84. Magna 90 na.
You also change song.
Copyright tayo niya, mga copyright.
You also change song.
Isa. No, may cellphone eh, paano makatulog yan? Ayan, ganda ng Calax eh. Kaso maano dito eh, parang matalbog kasi puro semento eh. Semento, hindi tulad sa ano eh, Skyway, asfalto, kapit sa gulong. Dito ramdam mo yung talbog. Pero maganda, maluwag. Tsaka ano, medyo mabilis. Hindi tulad sa Skyway, sa stage 3, 60 lang eh. Kasi nga puro kurba, kaya siguro hanggang 60 lang yung ano, takbuhan. Dito kahit pa paano 80.
80, mabilis na. Ayan. Mukha lang mabilis. Kasi ganito talaga yung mga sasakyan na ano, luma. Akala mo ang bilis mo. Santa Rosa exit via Calax.
Wala, dark ka.
Dark pa. Baka naka 0.5. Baka pwede na 1. 1 mo.
Wala, hindi ka. Ayan.
Oh, ba't 60 na lang? Buti, buti nakalusot tayo. Yan na. Let's see. Ito, medyo malakas sa gas to, paakyat. Yan na mga boss, halatang paakyat na tayo kasi yung temp ko naglalaro na sa 91. <laughs> Kanina. Kanina nasa 82 lang yan to 86 ngayon paakyat. Medyo nag-aano na yung makina. Kasi nga paakyat eh. Yan. Pero okay pa naman yan. Basta wag lang ang lalagpas ng ano, 96. Yun yung pinaka-safe eh. Pagka 96 pataas, parang yun. Mararamdaman mo yun. Huwag lalagpas ng 110 kung di ako nagkakamali. O pag 100 nga lang, medyo nakakakaba na yun eh. Ayan. Akyat bundok. Para maalam ba? <laughs> Galing, nakaka-overtake pa. <laughs> Sa bundok paakyat. Lapit na sa Tagaytay mga kachapsoy. Nakakaakyat na kami. Punta tayo doon sa may Shell, sa Mahogany. Tingnan natin kung may tao doon.
No, but no. But no.
Ay, tsaka McDo pala. Kasi si Aran gusto mag-McDo eh. Ayan, Tagaytay na to eh. Ayan oh, ito yung pinyahan. Madilim.
I want to go to McDo.
Abot tayo sa Tagaytay. Nakaakyat ang Honda natin sa Tagaytay. Tagaytay. Dito lubak-lubak na kalsada. Pag-aaral natin. Lamig. Patayin ko kaya aircon.
Lamig. Mga araw, malamig ba? Yan mo kamay mo. Cold?
Good.
Cold? Sabi sa'yo cold eh. Ito lang kalaban mo dito sa Tagaytay, lubak. Grabe lubak. Kalaban natin yan, mga naka-lowered yan. Sobrang lubak eh no. Hindi naman ganito to dati. Ayun na mga boss amo, ay mga katepsoy, Rotonda, Tagaytay, galing, umabot yung Civic. Pwede rin pang akyat ng bundok. Oh. Punta, daan lang kami McDo. Tapos drive thru. Tapos try ko dumaan sa Mahogany. Tapos tignan natin ano meron doon. Doon yung tambayan eh ng mga kotse. Saan tayo ng Mahogany eh. Shell Mahogany, doon yung tambayan ng mga auto dito eh. Ayan. Tagaytay. Nagpatay na ako ng aircon eh. Kasi sobra lamig. Ayan, bintana na lang. Tagaytay, ganun pa rin. Ah, may Starbucks na. Ito ba yung Starbucks na sikat?
Oo yata eh.
Yung ano, ano yan? Starbucks ano?
Tayo muna.
Ayan no. Starbucks Hiraya. Na yung pumupunta dyan. Di pa. Yan. Yung pala yun, yung Starbucks na ano. Feedback lang dito sa gulong. Ang ganda ng gulong eh. Hindi siya maingay itong Kinto. Kasi yung tread nito parang ginaya nila sa Potenza eh. <laughs> Tahimik. Walang road noise. Ayan. Punta lang kami doon sa McDo. Tagaytay. Oh, may drive-thru na, ay may McDo na rin dito. Grabe no. Ito, anong mall to? Ha? Dami ng bago dito. SM yan. Oo, SM nga. Ayan, dami na. So, tapos pagka McDo, daan ng Mahogany, tapos baba na. Yan lang. Ayun. Nakapagtagaytay na, nagamit pa pang day 3 na pang check ng gas consumption. Bundok. Ayan, medyo parang bumaba eh. Pero full pa din. Ayan. Yun. Nung nakaakyat pala tayo ng Tagaytay, yun, naglaro ulit sa ano, 80, low 80. Yung ano, 82 to 88, mga ganon yung temp ko. Ayan.
Ang galing. Ayan, bili lang kami dyan. He, galing. Nakapagbundok na si Chapsuy. Aya ng aya sa McDo. Tapos nung nasa McDo na, tutulugan ka naman. Sanay na yan eh. Pag iniikot ko, talaga natutulog. He, ayan, drive thru. Ayan mga boss, kakakuha lang namin ng McDo. Punta na kami ng Shell Mahogany. Tingnan natin ano ganap doon. Ayan. Doon yung tambayan dito ng mga auto eh. Kung sa Laguna, sa Shell Mamplasan, dito naman Shell Mahogany. Ayan. Approaching Shell Mahogany. Ayan, ano meron. Bali ano ngayon? Ano ba ngayon? Tuesday? Tuesday. Wala. Walang ganap. Walang ganap. Wala. Makikita no. Wala. Wala mga kotse. Ayan, isa. Isang, marami din. Civic Type R. Ayan. Ayan, Civic Type R. Konti lang. Eh. Punta na lang tayo dun sa ano, sa lumang Shell. Yung Shell ng mga matatandaan tulad namin. <laughs>
Go lang.
So ayun o mga kachapsoy, walang ano eh. Walang pwesto doon. May mga nakatambay, mga ilan-ilan. Pero hindi na kami nagpark. Dito kami dun sa ano, yung mas tahimik na Shell. Ito yung pinupuntahan dati. Dito sa ano, yung malapit dun sa Bulaluhan. Sa may Junction Road, papunta na dun sa Mendez. Yan. Tapos pagkakain ng McDo, uwi na kami. Yun lang. Yan. Yan, yan yung Shell na sinasabi ko. Yan. <clears throat> Ito yung lumang Shell. Oh, laki na pala nito, no? Binago na rin eh. Dito mas tahimik. Medyo madilim nga lang. Pero tahimik.
Ano ba?
Ha? Ito, madilim eh. Kaya doon marami tumatambay siguro. Maliwanag pa doon eh. Ano lang tayo. Tahimik oh. Pang ano. Pang majonda.
Potato corner.
Ayan. Ayan. Yun, manginginain lang kami nung ano, McDo. Tas alis na rin kami. Uwi na. Ayan.
Nangihina.
Walang linya dito. Hindi mo alam kung saan yung ano eh.
Basta pumarada ka lang.
Ayan. Tagaytay. Nakaabot ang Honda. Tagaytay. So ayan no. Mga kachapsoy. Tagaytay Shell. Shell Tagaytay Shell. <laughs> Baliktad. Yun sa luma. Sa lumang Shell. Ayan, pag pumunta ka doon, bulaluhan. Yung masarap na bulaluhan. Ayan. Ayan, umabot yung Honda. Eh. Si Primo nagising eh. Yan. Dito ko na tatapusin yung vlog namin patagaytay kasi yung anak ko, ayan o, tanga na eh. Ha! Yan. Ayos. Umabot. Nakapagbundok na. Bababa na kami. Pagkatapos nitong kumain. Patapos na yung ano namin eh. Ayan, tapos na yung burger. Alright, mga kachapsuy. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat. At lagi po tayo mag-iingat. Uwi na.
Ganyan na umuwi, darling.
Uy.
Ganyan lang tayo nun.
Oo nga, ganyan lang oh. Hanggang sa makatulog ka, no? Ganyan.
Laging tulog.
Eh, uwi na.